Yung gagawin natin, magkuwan tayo ngayon, mag mag-iipon tayo ng dayami. Gagamitin natin sa pans, pang kwan, pang bunubon. Tapos bukas lakay, magpapa kwan sila dito, magpapatanim ng palay. Ito yung binabantayan natin, yung <laughs> yung itik natin baka pupunta dito, kaya dapat nabantayan na maigi.
Mabagsak na tayo.
Makaon pa ni sang mga bibi ba?
Ha? Ito pa yung ginapa tubigan natin lakay. Isang silong ito na malaki. Isang araw pa ito napastulan natin. Tapos kung matapos na ito, mag-uwi na sila kuya. Hanap naman sila ng bagong mapapastulan ng itik.
Hindi mo pa pakadto ng baby mo dire kuya oh. Damo ang iyang kwan. Ako tig video guys. Masipag si Lakay ngayon kasi may taga-video siya na import galing sa Manila.
Hello.
I love to the gold, the peten mounds, up
Hello, parang Baba na.
go explode.
Baba na si Toy. Ay, mabigat.
Come here. Over here.
Awan nga kwan, laplap lang kanang kanan.
The weeks twelve.
Hindi na ka magkakan bunyag-bunyag.
Ah, busy-busy nila yung gayayam.
Yaw, ay ka na to. Ano ko gana dito sa naron nako basi kung paryason nakakuan triple to.
Triple tiniya.
Una na kayo dyan, Kay.
Tara kayo.
Kaya nasobra natin yung pagmamaritis natin.
Lakat niya.
<laughs> Adi
Mag, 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 Magtatay ako dyan.
Tala kay tag damag-damag tayo no. Mano ti bayad tag paraap, mano bayad tag pabunubon, ken mano bayad tag pakwa rotibitor. Pero ti agrap ti lakay.
Bye, may aswang dyan.
Sikas kami lang ano <laughs> para makatipid.
Eh, gwapo eh. Mas mas gwapo pa sa imo.
<laughs>
Di kalin, inang.
Ah,
Di kalin.
Speed the motion!
yan, nagkaon ko. Dinawag sila ako nga magkaon.
Ano sudan nila haw?
Sa piyak.
Ha?
Ito yung tuga mo pa. Ginana na banugo nagsibog.
Din ka nagsibog.
Dito sa kuan, gitngit naman, magsibog tani ko dara.
Nagsibog si Alvis dara ka inang.
Gitngit na.
Ay, se.
Nang ano gani yung kuan, yung okra.
Oh! Naglalaki na ang buhok mo ah.
Hmm, pinukisa na galas mo, pinangpugis na ni Isa.
<laughs>
Pa ako ako maginelbis ko.
Ayan.
Naumay.
Agka agkaruro pa kayo ng inang ni Sky ti Pukes.
Kay na ka pa dere.
Uh.
Eh,
Kay na ka pa dere, inang? Kay na daw paglakat ni nanay dito, nagpaano siya, nagpasundo daw tayo siya sa imo.
abi ko, duha ka mo. Ikaw lang nagadto.
Oo, naguli.
Ading mo nga hindi pa.
Ha?
Abi ko, duha ka mo kay ading mo.
Speed the motion! Go, go!
Halin pa ko dere, may amo na ko.
Speed the motion!
Ha?
Na tong, uh, tong dere pa lang ko, may amo na ko, kay gin-request ko.
Ah.
Oo. Tapos subong, tapos na gin gin ano ang papilis ko, gin process, ginahulat ko na lang kung saan matapos.
Click flag!
Oo.
Pero tapos ko na nakuha ang mga requirements. Tamo to nagpuli ko dire, mabalik lang man ko sa five.
Mm-hmm.
Sa five, pagbalik ko dito five, mga one week lang maglupad na ko pa Kuwait.
Ay, quiet ka.
Oo.
Hmm.
At ta, ni Bebe tatay. Abay, si Mang Panilingling ya, kung nakakuhan ko. Ah, hanggang baga ni Alvis ay may dyan. <laughs>
<laughs> Yung baga kay inang ah.
Banana bandito!
Aji nga napanag iji nga itirabe eh. Lakay sinabihan ko si inang nung pumunta ako nung Made, yung baga kajay.
Oo, hindi Rebecca, di mo may bag, uh, uri ni bagam di mga tarusan di bagam.
Oh, madi na nangag.
Tulong nga garon.
<laughs> Kunak, inang.
<laughs> Natulong si Inang Bakit.
<laughs>
Sumampot ni Linglingan, kunak.
<laughs>
Uh. <laughs>
<laughs> Ah?
Ay, masiluso ni oh.
Ay, wun, kunanan. Madi na gaya mang mangag.
Siluso.
Sige, hag mo si inang be.
Oh, ag ko si Inang, ala ko si Inang. Hmm, hag niya man. <laughs>
Ah, mapalmot.
Mapalmat ni Skyon.
<laughs> Ah. <laughs>
Ah. Oh.
Tong, tong Sabado ko diri nag-abot sa aga. Sa Davao pa ko tong Lunes. Sa Davao ko kay gabi na ko nag-abot sa eroplano.
Ilong.
Maday ta biyak pini bakit nga kwa gakas. First time na kano lakay nga gakas tata nga tatagay mga bigat lakay. Gakas ni bakit ko titlog.
Manol ah.
First first time na kano <laughs> gakas titlog.
<laughs>
Eh. Niwar meji itik nin.
Oh, may big, small, medium.
Taga doon eh. Ito ni nagdakkel ni bakit na ah.
Eh, kalakay.
Alakay.
Ay, dako oh, dako oh.
Bilangan tayo ta.
Small ni eh.
Hindi kwan lakay di di kalman. Dati sixty-two nga itlog da. Ay sixty-one.
Ay, sixty-one, kalman.
sixty-one kasi ni Apo. Oh. Bakit ni kabil mo?
Segregate mo lang, wait lang.
Hmm.
Ay, bilangon pa karon.
Oo. Damo na siya.
Ay, first time ko nagkuhan ba? First time. In my life.
Laki ni oh. Dikit-dikit. Hmm.
Oh, it's, it's, it's medium.
Ni na diretso mo na na.
Hindi pa, hindi mo idiretso.
Gusto nga talaga ti first time talaga. <laughs>
Wala ka ano. Oh, X L. Medium ay large. Ari medium. Oh, di ba?
Ato ni bakit na eh. Dagiti babatit ato ilakay ni batit niya.
Small.
Kuato eh.
Ah.
Damdamo lang siguro nga itlog. Nga gitlog aji itik. Samantalang ato ini kumparam lakay nagbatit nagdakkel ni diferensya niya.
Mm. Large.
Dakkel.
Large ito ay ito medium. Ito large. twenty-six. twenty-six.
twenty-nine,
six. twenty-nine, thirty.
thirty-three,
thirty-four.
thirty-seven,
thirty-five. Ay, thirty-eight.
forty-one,
forty-two. Dua ka three, no?
forty-four. Ano pa yun? Says forty-four, forty-seven,
forty-eight. forty-nine. fifty.
fifty-three,
fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight.
fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-five.
Hindi pa man niyo, pwede pa niyo.
Wait, kalmat na. sixty-five lakay. Kita tayo pa ito eh. Tay kali-kali dakat. Basta.
Ano tatlo oh, may ara nga buko.
Ah, may buka. Ginakutkot abi nila. Oh, ba, buka na siya oh.
Sayang ano.
Buka nila kayo ni. Bitak.
fifty-eight na yun.
Ha?
fifty-eight na.
fifty-eight ko ma'am amin.
Sino nakabuka?
Sila eh. Pandar tayo tikwa. Makina. Sakag pandarin sis.
Pandarak.
Pandar ni ating ti makina lakit ah. Water pa man tayo. Ta palubos lakay no bigat. Makaparo rotobiter tayo. Tagpa kuha tayo lakay paro rotobitor para maka start tayo ng agtalon.
fifty-eight dapat may nabuka sila isa.
Ha?
fifty-eight dapat, may nabuka sila isa ba?
Atong dulaw nga kabuka.
Ah, tatlo to. Parang hindi ano sila.
Oh.
Lumata na ito. Problema din. Kabilangan tayo mga ma tuntun kan. Urutan, bagat bagat lang ang biglaan. Ano?
Yung patay mo man.
Manto lakay ti ubi nga pandesal. Lakay agpa kwan tayo, magpa rotobitor tayo ngayon. Pero yung gagawin natin, lalagyan natin ng kwan dito lang ng daanan. Para madi tayo aglibot-libot tayo, da. Malayo yung lilibutin natin na daan. Kaya pag gagawin natin ito na kwan lakay daan.
Ato lang kay gani malpas ati pinarotibiter tayo. Ati lakay ati sa gitna na ito, yan. Yung gagawin nating daanan. Nagrigat ngamin lakay ta magmagna kami jay sa malayo. Maglibot pa kami doon. Samantalang dito lakay yung mismong daanan malapit lang. Yung may motor na yan, yung daanan. Kaya kasi na po lakay, eh, dito tayo gagawa ng ng daanan. Baka, pero mas malapit na, maluwan na. Bukas lakay lubin. Magpapakon siguro tayo dito, magpapa magpapasuyod. Kalabaw yung magtatambak dito lakay. Lakay agbilang tat itik. Dan bilangan. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-three, twenty-three, twenty-five, twenty-six, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-five, thirty-five, thirty-seven, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-two, forty-four, forty-five, forty-seven, forty-nine, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred, two, five, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Ata, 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 tabi, tabi, mo.
Yung kanina lakay one thirty-three yun. thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty-two, sixty-four, sixty-six, sixty-eight, eighty, eighty-two, eighty-two, ay eighty-two, seventy-two, seventy-four, seventy-six, seventy-eight. Lakay ah, one eighty gayam ti itik dading pay, one hundred eighty. Tapos ngayon lakay, panghuli na na araw na magpapastol sila dito kasi na rotivator na yung pagkain kasi natabunan na ng lupa. Kaya bukas uh, lulubin maghanap na sila ng bagong pagpapastolan ng itik. Kasi ni Apo lakay, uh, matalon tayo ti taltalon ni nanay yan. Dito na ako mag magbibis, magbisi. Tapos yung plano natin dito lakay, yan di, dito banda na silong, mang maglalagay tayo na di, di, maglalagay po tayo dito na may maliit na pispan dyan, kahit na dalawa lang. Tapos bahay, bahay kubo. Tapos itong daan lakay, gusto kong para, para pa rin ito para sa sa gilid niya. Ah, uh, mamula-mulaan ngay lakay ti mga kwa, gulay. Ah, matagmula gulay ta. Pangsida-sida. Ay ay. So uh, salamat kini Apo Diyos ating uh, mga pagkakataon. Lakay ngayong hapon, katatapos lang ng ulan. Ito lakay yung nagawa na namin na daanan. Ito. Halos malap malapit yung taas niya sa tuhod lakay. Ito po. Dalawat dalawat kalahating metro lakay yung lapad niya. Tapos pwede tayong magtanim dito sa gilid niya ng gulay. Palubos niya po. Ilang araw na din tayo na kung lakay na gumagawa ng daan. Bali ito lakay, pinasuyod ko ito, yung una-una pinasuyod ko ng kalabaw. Tapos ah uh, ko na lang, rini-repair ko na lang yung mga mabababa kagaya na ito, mabababa. Tapos hindi gaanong straight, linagyan natin ng ganito.
Liting no Ilocano. Tali. Yan.
Ngala sila di. Kay dito sa ila, linong.
Dito sa ilaway kasi dito na.
Sa lagi natin ni kuan mo kuya mo dito ko ito.
Nag-overtime kami lakay.
Oh, fifty-five. Kaya pag-aga.
Nag-overtime kami. Ha, nalamiis. Nagputot kami, nabara kami lanunin no. No nga to ti init lakay. So um, hanggang iti lang nila kay ti uh, video tayo na. Salamat kini Apo Diyos ta dati <laughs> dati matalon tayon.
Vlog siguro.
Busy-busy ni bakat ko. Hanggang iti lang na yun, hanggang sa muli po. Salamat sa Diyos.